Strip. Pero wala rin yung rumble strip na yan. <laughs> Ah, ang bigat. Nakaano ka pa? Nakasakay ka pa eh. Ha? Ayan oh.
May pan ano na kayo pang short?
<laughs> Ang lulupit nila mga master. Eto na yung mga karerista oh. Oh. Ay, number one ang N MAX Sniper one three five. At ang, ano yun? Ah, overshoot! <laughs> Overshoot si Kamote. Buti na lang walang kasalubong. Agoy ka talaga dyan. Ah, grabe. Ayan. Oh, sino ngayon na nagsabi na ano? Wala silang pakialam dyan sa rumble strip na yan. Kasi parang ano lang daw, parang pintura lang yung rumble strip. Wala, wa effect. Ang lulupit oh. one three five, ayan na. Nandito na naman tayo sa Marilaque Manukan G P, mga master. So, walang kwenta yung linagay nilang ano. Ayan oh, tingnan nyo naman oh, mga master oh. Ito. As. Oh. Wala. Hindi pinapansin. Hindi pinapansin. Hindi pinapansin ang rumble strip. Eto na mga kalahok. Ayan na mga kalahok. Nag-unahan na sila. one, two, three, four, five, six, anim. Oh, sinibak. Eto ang N MAX. Ang lupit. Eto pa oh. Oh, ano yun? Anong sinabi nung rumble strip?
Ba yun? Babae?
Walang kwenta ang rumble strip na linagay nila. Parang pintura lang eh. <laughs>
Pero madulas siya.
Pagbasa, dulas talaga yan.
Madulas, eh, may tuyo ngayon.
Asan yung rumble, rumble strip na iba?
Wala.
Ito.
Ah, grabe oh. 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 Ayun oh, pati babae oh. Oh, pati babae nakikipagsabayan sa mga lalaki. Yan ang tunay na kamoteng babae. Grabe. Wa effect po yung rumble strip kasi manipis. Eto na sila mga master. Ah, grabe, nakayuko pa lahat oh. Ang lupit oh. Oh. N MAX na number one. N MAX followed by Raider one fifty at saka Raider. Honda Click one two five at saka R S one fifteen Honda. At ito po, R S. Wala na. Wala na.
Ito na po, oh. Ito na mga MotoGP. Oh! Ito pa, oh. N MAX, oh. Okay, naunahan ng N MAX ng ano, ng dalawang Raider. Followed by N MAX and Honda Click Lady Rider. Eh, eto na mga master, oh. Honda. Wow! Patay! Wala na, siya na ang number one dito sa lahat ng kamote. Pinakita niya ng kanyang kalakasan. Ah, MotoGP Manukan. Oh, number one na ang N MAX. Oh, ang pinakamalupit sa lahat na N MAX. Oh, ano? Oh, humawak pa. Anong sinasabi niya? Walang kwenta ang rumble strip nyo, sabi nung N MAX. Eto na mga master, nagpapakita ng kanyang kalakasan. Ang lupit! Nagsalubong na! Hindi mo alam kung sino ang nauna. Ayun. Ah, grabe oh. Ang lakas nun, no? Yumuyuko-yuko pa. Nag, ano, aerodynamic pa. Nandito sila ngayon sa Manukan G P, Race of Death. Race of Death! <laughs> Here come the N MAX one five five version three. Oh, hahawak pa yan. Nawala na. Wala na. Kinulang sa bilis. Tana, parang kabayo. Sinasagad niya ng kanyang throttle mga master. Yumuyuko-yuko pa. At super power bilis. Ayan o, nilabas ang tuhod. Oh! Oh, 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 oh. Iwan lahat, pati pamilya. Ito nagpupumilit humamol doon sa Honda Click pero wala siyang binatbat. Sabi niya kulang pa ang lakas ng kanyang makina. Ito na, ang Super Click. Oh! Oh! Ah, patay oh! Ah, grabe! Iniwan lahat. Iwan ang lahat. Lahat. Nawala na ng gana mag-race pero ito ang bukod tanging lumalaban pa rin hanggang ngayon. Kahit malata na ang kanyang motor. Grabe, hirap na hirap na siya humabol dun sa Honda Click na napakalakas. Eto na, naririnig namin ang dagundong ng kanilang mga makina na sobrang lakas. Eto na, mga master, lumabas ang tuhod. Oh! Oh! Ano? Iwan! Oh, ano kayo ngayon? Ah! <laughs> Oh! Ah! <laughs> Iwan! Iwan ang mga big bike sa Honda Click na malupit na kulay pula. Yun na ang number one sa lahat ng mga kamote dito sa Sierra Madre, mga master. Abangan nyo. Oh, ito, ito, bagong entry. Ito po, mga bagong entry. Ayan po, dalawa, tatlo. Tatlo sila. May payuko-yuko pa. Ito na, iniwan na. Oh, number one. Oh, iwan. Oh, ano, ano, iwan. <laughs> Ah, iwan sila sa Honda Click. O, ano kayo ngayon? Ilabas nyo ang iyong two hundred c c, four hundred c c, one fifty c c. Kahit one thousand c c pa yan, iwan yan sa one two five lang na Honda Click. Ay, one fifty ba yon? Wala na.
one two five lang ang katapat. O ngayon, mawawalan na sila ng gana ngayon mag-racing-racing. Honda Click lang katapat nila. O ano kayo ngayon, ha? Pinahiya kayo ng Honda Click na kulay pula, pinakamalupit sa lahat ng kamote dito sa Marilaque. Ito, ang mga bagong entry. Ayan po, ang mga umuoras yumuko pa. At ito pa. Ah, grabe, malupit yon. Nagpupumilit humabol pero pang top sixteen ang tatlo na yon. Ah. Ano mga master, tingin mo makakabawi pa ba yung mga big bike na kasabay ng Honda Click? Tingnan natin kung makakabawi pa sila sa huling lap ng kanilang pagtutuos dito lang sa Manukan, Marilaque G P. Atay, yun oh. Buti na lang. Wala. Nawala na yung ating mga kalahok. Baka nawala na ng pag-asa. Ito na sila lahat. Oh, sisibakin oh. Sisibakin oh. Oh! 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 Ano, sibak? Oh, ano ka ngayon? Wala. Wala na. Nawala na ng pag-asa. Mawawala na talaga siya ng pag-asa magmotor ngayon. Hindi na nakabawi sa Ninja. Ninja four hundred.
Ninja four hundred.
Iwan, oh.
Naiwan.
Iwan ng Honda Click. Sinibak. Ano? In outside.
In outside.
In out, outside pa yun, ha? Partida, outside pa. O ano? Yung iba kinukuha sa inside. Ngayon, in outside. Honda Click. Patay. Nawalan na ng pag-asa magmotor. Wala na. Nangihina na. Bibili na lang Honda Click yun, oh. Kulay pula. Kulay pula. Sinibak eh. Eto na, oh. Oh. Oh, wala. Okay, ano na pala sila? Ah, last lap, final lap. Ito na. Wala na. Wala na. Oh, ano, iwan na ang Ninja. Ano na? Wala na. Wala na, hindi na kinaya. Nawala na sila ng pag-asa. Nawala na ng pag-asa sa buhay nila na magmotor ang Ninja four hundred tsaka R fifteen. Dahil sinibak sila ng kulay pula na Honda Click. Sumuko na. Oh. Wala na.
Ayaw na four hundred, oh.
Wala na, no?
Wala na.
Oh, wala, mahina. Wala na. So, ang champion natin dyan, Honda Click, no? Honda Click. Hindi nakaporma. So, ayan po. Dyan po nagtatapos ang ating Manukan Marilaque G P. Abangan nyo sa susunod na linggo kung ang pagbabalik ng mga kalahok natin, no? Okay, tapos na po mga master. Ayan, nasa pit stop na sila lahat. So, wala na. May nanalo na, Honda Click.